Magandang araw mga kabukid. Maganda talagang umaga ngayon kasi maganda ang sikat ng araw. Umulan kahapon at saka kagabi kaya nadilig ang mga damo. Oh, may pag-asa ang aming mga alagang hayop na hindi maubusan ng mga makakain nila. Kasi nadidilig-dilig, hindi katulad last year na wala talagang ulan-ulan at talaga namang brown na lahat ng makikita mo dito sa paligid na to. Ayan, medyo nagba-brown na nga, sabi ko nung isang araw, sabi ko, <laughs> Lord, sana umulan kasi kawawa naman ang mga alaga naming hayop. Ayun, dininig naman ni Lord. Thank you Lord talaga. <laughs> Ayan. Oh. Maaga kami nagpastol ngayon ng kambing kasi sobra naman talagang init pagdating ng tanghali. Napakahirap magpastol. Tapos mag-aahon kami pa uwi. Eh, no, pagkahirap. Dapat nga hindi ako sasama ngayong umaga. Eh, walang kasama yung asawa ko. Sabi niya sumama daw ako at para daw ako pagpawisan. Pero dahilan lang niya yun. Gusto lang niya talagang may kasama sa umaga dito. Sinamahan ko. Ayan. Kaya mabilis kami nakapagtali ng kambing kasi siya nagtali. Pagka ako kasi, kailangan may katulong pa ako kasi baka mahigit-higit yung aking kamay. O kaya naman kung hindi man, dapat tinatapakan ko yung lubid bago ko itatali kasi minsan natakbo yung mga kambing. Eh baka madisgrasya pa ang aking daliri. Sa halip na magkadugsong na ay matanggal pa ulit. Ayun. Ayan, ang ganda ng tunog ng mga ibon. Mga huni ng mga ibon. Dito talaga marami pang ibon. Kahit paghapon, nakatambay kami dyan sa may puno ng mangga na yan. Ang dami diyang humuhuni na ibon, nakakatuwa kasi minsan iba-ibang klase yung huni nila. Nakakatuwa silang pagmasdan. <coughs> Yan, excuse po. At ganun din po ako sa umaga, laging panay ang bahing. <laughs> Bumelo ako kaya medyo napatagal yung aking <laughs> salita. Ayan, sa kapitbahay naman, ayan, nagbabakod na. Sana nga ituloy na hanggang doon sa dulo doon kasi para hindi na nakakapasok doon yung aming kambing pag pinapakain namin sa hapon. Kasi may mga alpas pa nga kaming kambing, yun yung maliliit na kambing. Ayan, kaya eh syempre magala. Kaya kagandahan niya nagbakod din eh, di maganda-ganda ang aming pwesto sa hapon. Ayan. Hindi na masyadong kailangang magsaway na magsaway sa mga kambing na nagala.
Mataas din yung naging bakod nila, oh. Hindi ba kasi kami makapagpabakod dito? Gawa ng may dadaan dito, oh. Ito. Kasi itong area na yan, yung may building na yan. Pero hindi pa nalilipatan yan. Doon pa sa kabilang doon ang building na nila. Yun ay marami silang alagang baka doon. Ginagatasan. Maraming ano talaga, yun talaga ang kanilang ano, negosyo. Kasama na din diyan ang ano, City Hall, parang kaano na rin nila. Samabako ang tawag sa kanila. Samahang, ano ba yun? Sama Bako. <laughs> Samahang magbabaka. <laughs> Ata, hindi ko alam, hindi ko sure. Basta Samabako ang tawag sa kanila. <laughs> Ayun. Yun, doon sila nag-ano. Mura lang gatas diyan. Pagka gusto mo talaga ng <laughs> ano, sariwang gatas ng baka. Kasi yung mga baka nila diyan talagang yung ano, malahing klase pa ng baka, yung talagang ginagatasan. Nakakatuwa nga pag nagpapastol sila kasi minsan pinapakawalan nila yung baka doon para makapanginain sa umaga. Nakakatuwa ang pagmasdan, ang dami nila. Ang dami nilang baka. Pero hindi ko alam, pero hindi ko masyadong bet <laughs> yung lasa ng fresh milk na yung fresh na fresh talaga. <laughs> Kasi parang ano, yung maanggo. <laughs> Hindi ko alam. Pero hindi ko masyadong bet. <laughs> Mas maganda rin siguro yung na medyo na-process pa din. Ayan na.
Pwede ko i-ano ng
Itatanim. O sige, kunin mo yung buto, tatanim natin. <laughs> Kunin mo ha. Pahingi akong buto, itatanim ko.
Ilan?
Basta kunin mo lahat ng buto na yan.
Hugasan mo na lang, nasa ngipin ko na.
<laughs> Sumiksik na ka sa ngipin mo. May bulsa ka?
Yeah.
Ah. Matamis.
Hindi ko nga nakuha yung isa. Yung matamis.
Ay. Matamis kaya yan pag ating tinanim. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang po mga kabukid. Marami po salamat. 211 subscriber na po tayo. Sana marami pang mag-subscribe at sumuporta sa aking channel. Marami po salamat. Bye!